Pinalaya na ang film director na si Jade Castro at tatlo niyang kasamahan na inakusahan ng panununog ng modern jeep sa Quezon.
Kinatigan sila ng korte dahil sa maling pamamaraan ng pagkakaaresto ng mga pulis sa kanila. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Matapos ang 40 araw, pinalaya na ang direktor na si Jade Castro at tatlo niyang kasama nitong Lunes. Bandang alas 8 kagabi nang makalabas ng BJMP sa Catanauan, Quezon si Castro kasama sina Ernesto Orsine, Noel Mariano at Dominic Ramos. Kinatigan kasi ng Catanauan Regional Trial Court ang motion to quash the information na inihain ng kampo ni Castro. Ito'y matapos arestuhin si Castro at kanyang mga kasama habang nagbabakasyon sa Mulanay, Quezon. February 1 nang damputin sila ng mga pulis matapos akusahan ng panununog ng modern jeep. Ayon sa korte, hindi raw maituturing na makatwiran ang pag-aresto sa apat dahil lang tinuro sila ng mga testigo sa presinto. Sinabi noon na namukaan sila ng testigong driver, konduktor at pasahero. Wala raw probable cause ang Catanauan Police batay sa kanilang nalalaman at hinala para arestuhin si Direk Jade at ang kanyang mga kasama.
There's no hot pursuit. Because at that time they were arrested, the accused were not acting, they were not acting in suspicious manner. So ganun lang po kasimple iyon. One of the elements po ng arrest under hot pursuit, the suspects should have acted or they should have been acting in suspicious manner.
Sinampahan noon ng reklamong arson sina Castro. Nauna namang iginiit ng direktor na walang katotohanan ang mga paratang laban sa kanila. Unang araw silang nagpunta sa bayan para dumalo sa Cocolunay Festival na idinaraos tuwing February 4. Pinag-aaralan daw ng mga abogado ni na Castro ang susunod nilang hakbang. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.